Good morning sa inyo guys, makikikain ulit tayo sa agency buong araw for today's video. Libreng umagahan, tanghalian, gabihan, sama mo pa pamasahe, pati na rin live band. Let's go! So ayun na nga guys, bago tayo sumugod sa digmaan, este Chibugan, nagbaon na kagad ako ng dalawang puting plastic. Parang nakakaamoy ako na may gustong gumamit ng ipinagbabawal na teknik, Sharon style, alright! Kain pala guys yung opisina natin. Siyempre, matik, meron na kagad tayong dalang dalawang plastic. Sheesh! Ito lang natin dito yung plastic guys. Matik yan. In case of emergency. Plastic is the best remedy. Eh, napakaangas par. Ang lupit ni Kalbong Seaman TV, parang Boy Scout, laging handa. Touchdown, nandito na tayo sa isang sikat na hotel. Sakto pa yung dating ng Kalbo, right on time, Chibugan. Tara, tignan natin yung libreng umagahan. Meron silang iba't ibang klase ng tinapay katulad nito with toothpick included. Cinnamon rolls, kung sa bakery natin, parang ensaymada. At ang all-time favorite na talagang lagi kong hinahanap-hanap kahit nasa barko ako. Syempre, wala nang iba kundi ang I Love Monay! Oshi! Hindi pa pala ako pwede tumodo ngayong umagahan guys. Alam nyo naman, mas pinaghahandaan ko yung tanghalian pati na rin yung gabihan kaya meron lang akong tatlong cookies. Samahan mo pa ng isang pampagising na inumin, iced coffee, oh yeah! Pagkatapos ng umagahan, wag na natin patagalin, pumunta na kagad tayo ng tanghalian. Biro nyo naman guys, habang ini-edit ko tong video na to, puro gutom din yung inabot ko katulad nyo, alright! Kaya sabay-sabay tayong masira yung diet, let's G! Unang pagkain sa menu, assorted yakitori skewer sa Tagalog, barbecue, pinasosyal lang. Hindi ko na babasahin yung mga pangalan guys, ang hirap bigkasin, ako na lang magdi-describe. Meron tayong pansit. Yung kapitbahay, chicken teriyaki, kumukulo-kulo pa. Tapos sa kabilang lamesa, nandito naman yung mga pangmalakasan. Kare-kare with wedding ring, samahan mo pa ng special bagoong. Yung katabi, putok-batok, eh, high blood check. Grabe yung lechon kawali, pwede mo pang gawing sabaw yung sausawan. Take note, tanghalian pa lang to guys, meron pa tayong merienda, pati gabihan. Pagkatapos ng tanghalian, nagkabigayan pa nga ng award. Sheesh! Sobrang galante ni mama, libre na food trip, may papremyo pa. Yung pinakamataas na binigay pala dyan, isang buwang sahod ng seaman, sana all! So ano pa bang gagawin natin? Food trip ulit, dinner time! Meron tayong manok na sinasalin, samahan mo pa ng sitaw, pati mushroom. Ate, penging salmon, dalawa lang muna, patikim, pero pag masarap, plastic is waving, omsim! Kung may seafood, meron ding land food, kalderetang baka with patatas. At para naman sa mga healthy living dyan, meron din tayong mga gulay-gulay. Pumili lang kayo ng mga gusto nyong dahon. Pero but wait, may nakatago pala dong pasta at hipon.
Ito naman guys yung tinatawag na beef brisket, Texas style, pag sosyalin. Pero kung kanto-kanto lang, karne ng dinosaur, alright! Inihaw na liempo, sa English, grilled pork belly. Grabe, sobrang dami ng pagkain nakahain, halos hindi maubos, kulang yata yung sako kong dala. Tapos ngayong gabi, open bar pa, mayaman talaga si Papa. Habang kumakain guys, may live band pang kasama. At FYI lang guys, makailang kanta lang sila, may pumapalit ng panibago. Kaya talagang sinulit ng kalbo, walang uuwi kung hindi pa napupuno yung dalawang puting plastic. Don't worry, konti na lang guys kasi kanina pa ako nagsimula, oh yeah! Nung nakita ko pa lang yung butchi, tinitigan ko. Pagkatapos malagay sa plato, umupo kagad si Kalbong Seaman TV, pinagmasdan yung kapaligiran, tumingin left and right. Sabay tumira ng tres, tatlong butchi, kinuha, pasok sa banga, alright!